Ang ating nakikita sa larawan na ito ay isa sa mga kakaibang bato na nadatnan ng ating ka-TH sa kanyang hinuhukay na lugar. Ayon sa kanya ay nadatnan niya ang batong ito sa lalim na 4 meters o 4 na metro. Base sa itsura nito ay masasabi kong ito ay isang uri ng river rock o bato mula sa ilog dahil sa makinis nitong ibabaw. Dapat mong malaman na karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon ang mga bato mula sa ilog bilang mga buried markers o nakabuong marka. Mapapansin natin dito ang kanyang kakaibang hugis kung saan ito ay parang isang hugis itlog. Maaaring may palaman ito sa loob, lalo na kung ito ay sadyang napakabigat.
Sa kanyang ibabaw na bahaging ito ay mapapansin natin ang isang simpleng nakaukit na marka. Hindi gaanong malinaw ang kuha ng ating ka-TH sa larawan na ito, pero base sa aking ibayong pagsusuri ay ganitong uri ng simbolo ang aking nakikitang nakaukit sa ibabaw ng batong ito. Ang ganitong uri ng simbolo ay meron itong dalawang karaniwang pwedeng maging kahulugan. Ang unang pwedeng maging kahulugan nito ay number of boxes o bilang ng mga kahong deposito. Ang pangalawang pwedeng maging kahulugan ng simbolong ito ay nagpapahiwatig ito ng isang distansya. Ang naturang distansya na ito ay nasa 1 meter o 3 feet. Meron na tayong palatandaan sa distansya, kaya ang sunod nating kailangan na malaman ay ang direksyon. Maaaring ang makakasagot dito ay ang katabi nitong mga batong marka. Ang batong ito na hawak ng ating ka-TH sa kanyang kamay ay katabi lamang ng batong may nakaukit na marka sa kanyang ibabaw. Mapapansin natin dito na ang kanyang hugis ay isang arrowhead. Kung ito ay ating pagmamasdan ng mabuti, parang sadyang tinapyasan ang bahagi na ito para magkaroon ito ng patulis na dulo at magsilbing isang pointer. Base sa itsura nito, ang patulis nitong dulo ay nakaturo sa pababang direksyon. Kaya maaaring ang itinuturo nitong bahagi ay ang siyang ating digging spot.
Ito naman ang ikalawang kakaibang bato na katabi ng dalawang nakalipas na bato. Mapapansin natin na ang kanyang bahagi na ito ay sadyang meron itong flat surface o patag na ibabaw. Tulad ng isang bato kanina, ang kanyang bahagi na ito ay parang sadyang tinapyasan. Kapag susuriin natin ang kanyang hugis, mapapansin natin na isa ulit itong pointer dahil sa hugis nitong isang arrowhead. Pero di tulad ng isang pointer na bato na nakaturo sa pababang direksyon, ito naman ay nakaturo ng padiretso. Meron siyang iginuhit dito na sketch map na ayon sa orihinal na pagkakaayos ng mga batong markang kanyang natagpuan. Batay sa aking sariling pag-unawa, ito ang batong nakaturo sa direksyong pababa. Ito naman ang isang batong may hugis arrowhead. At ito naman ang batong may nakaukit na isang marka. Ang digging spot natin ay dito. Mapapansin natin na ang batong pointer na ito ay nakaturo pabalik dito sa markang nasa gitna.
At kung muli nating balikan ang aktwal na itsura nito, ang patulis nitong dulo ay nakaturo sa pababang direksyon. Kaya ibig sabihin, ang digging spot ay dito sa pagitan ng dalawang pointer na batong marka. Aking nabanggit kanina na ang ipinapahiwatig ng nakaukit na marka sa batong ito ay isang distansya na may katumbas na 1 meter o 3 feet. Ayon dito sa sketch map, ang distansya sa pagitan ng batong may nakaukit na marka at ang batong pointer sa gitna ay nasa 2 feet. Samantala ay nasa 3 feet naman ang distansya sa pagitan ng dalawang batong pointer. Kaya ang hati nito ay nasa 1.5 feet. Kapag pinagsama natin ang 2 feet at 1.5 feet, ang kabuang distansya na ating makukuha ay nasa 3.5 feet. Ito ay napakalapit sa distansyang ipinapahiwatig ng nakaukit na marka. Shout out kay ka-TH na si Cluster Ken TV. Shout out kay ka-TH na si Torio Bolsao. Shout out kay ka-TH na si Rex Alipo. Shout out kay ka-TH na si Charles Jordan Aguilar. Shout out kay ka-TH na si Lizelle.